Maswerte kung maikukonsidera ng dalawang pamilya kung saan natagpuan ang mga pampasabog sa labas ng kanilang bahay. Dahil ayon kay Matalam Municipal Police Deputy Chief of Police, Lieutenant Dennis Fuentes, na wala ng mga pin ang dalawang mga hand grenade na natagpuan sa Barangay Kidama, Matalam. Ang 40mm projectile ay nahukay sa labas ng bahay ni Renato Faeldonia. Habang sa Purok 5 naman ay may natagpuan din ang FSD France. Ang nabanggit ay isang French foundation na naglalayong maghanap at sirain ang mga landmines at explosive remnants ng mga gyera sa buong mundo. Isa ang Cotabato Province sa napili nilang misyonan at nakatutok ngayon sa bayan ng Matalam. Pawang mga luma ang nasabing mga pampasabog. Kaya minabuti ng EOD na i-detonate o pasabugin sa ligtas na lugar sa pamamagitan ng Render Safe Procedure and Blast. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.